Pumanaw na ang ama ng aktres na si Angel Locsin sa edad na siyamnapu't walong taong gulang. Kinumpirma ito ng pamilya ni Angel Locsin sa social media na pumanaw si Angel M. Colmenares sa edad na siyamnapu't walong taong gulang kahapon, Marso lima, dalawang libo dalawampu't lima. Hindi na naglabas ng detalye ang pamilya ni Angel Locsin kung ano ang dahilan ng pagpanaw ng kanilang ama, subalit humiling sila sa publiko na sana ay bigyan sila ng privacy habang ipinagluluksa nila ang pagpanaw ng kanilang ama. Nagpasalamat din ang pamilya ni Angel Locsin sa mga nagpaabot ng kanilang pakikiramay sa kanilang pamilya. Ayon pa sa post ng isa sa mga kamag-anak ni Angel Locsin na si Joseph Colmenares, "My deepest sympathy and condolences to the family of Angel Locsin. May you find eternal peace and happiness. Rest in peace. Lolo Budi." Lolo Budi is the father of Angel Locsin Colmenares and the brother of my Lolo Jesus Colmenares, father of Tatay Tongtong Colmenares. Nagpost din ang isa sa mga apo ni Angel Colmenares na si Chinen J. Colmenares tungkol sa pagpanaw ng kanilang lolo. "Rest in peace, Lolo Angel Budi Colmenares. My condolences, Angel Locsin and the rest of the family." Bago pumanaw si Angel Colmenares ay masaya pa itong nakapagdiwang ng kanyang ikasyam na walong birthday nito lamang nakaraang buwan, Pebrero labing-siyete, kasama ang kanyang anak na si Angel Locsin. Malungkot din ibinalita ni Angel Locsin sa kanyang social media ang pagpanaw ng kanyang ama. Sa pamamagitan ng social media post, malungkot niya itong ipinaalam sa publiko. "We love you, Daddy Angel, forever in our hearts." Bumuhos naman ang pakikiramay ng mga netizens para kay Angel Locsin at sa pamilya Colmenares na naiwan ni Angel Colmenares.
Anong reaction mo nung sinabi ko na gusto kong pasukin ang show business?
Okay, happy ako dyan.
Yung totoo, Daddy.
Yes.
Pero